Magandang araw sa inyong lahat. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang binhi ng kabuteng saging. Bali dito ako ay nagbabad ng tobacco midribs at ito ay aking ibinababad ng tatlong araw. Para sa ganon ay mabulok siya, at pagkatapos siyang mabulok ay ito ay aking babanlawan hanggang sa tatlong beses. At pagkatapos ko ng ito na nahugasan ay tatadtarin ko naman ng ganito na maliliit para sa ganun ay kasya sa plastic na aking ginagamit. Bali ang plastic pala na aking ginagamit ay six by ten. Bali sa sako ko lang siya nilalapag, kaya aking munang siyang sinako para sa ganun ay meron pa akong space para sa mga iba kong tatadtarin. At ito rin, kumuha rin ako ng dayame para sa karagdagan na substrate. At ibababad na natin siya ng apat na oras. Pagkatapos kong binabad na sa apat na oras, aking itong ikinumpos ng limang araw, saka ko siya tatadtarin. Bali nagsabay lang sila ng tobacco midribs sa aking pagkumpos sa kanila. At nilagyan ko na rin siya ng darak. Ang darak na aking nilagay sa ganitong karami na substrate, dalawang sako ng dayami na nakumpos, tapos isang sako ng tobacco midribs ay sampung kilo ng darak ang aking nilagay. Tapos nilagyan ko na rin siya ng lime. So sa paglagay ko naman ng lime ay nasa apat na kilo o tatlong kilo lang, ganyan. At nilagyan ko na rin siya ng dagdag nutrients para sa ganun ay maging mas maganda yung ating binhi. Kasi ngayon ay taglamig na at kinakailangan ng maraming darak. Pagkatapos ko siyang nabaliktad na, na ganyan ay na-mix, na-mix ay akin ko nang siyang sinako para sa ganun ay akin, akin na siyang ibabag. Pagkatapos ko siyang sinako ay ready na para sa pagbabag ng substrate, at yun yung ating binibinta. At ito na yung aking mga ibang nabag na. Bali ang bawat isang plastic nito ay nasa half kilo yung kanyang timbang, at atin na siyang ipapasteurize ng apat na oras. So pwede naman kayong gumamit ng ganitong drum at lalagyan siya lang ng plastic, tapos sako, tapos inyo siyang ipitan.
Ganyan lang yung, yung ating gagawin pag walang takip yung inyong drum at o kaya mas marami yung papasteurize nyo. So medyo nakakapagod yung ganitong paggawa, kaya medyo ganun yung presyo natin, pero mura pa rin kahit na nakakapagod yung proseso ng paggawa ng kabuteng saging ay atin siyang binibenta ng mura lang kasi alam ko naman yung pakiramdam ng mga bumibili. At pagkatapos ko na siyang na-secure para hindi siya lumuwag o pumutok, na-secure yung sa taas at atin na siyang gagatungan. Bali ito ay ating papasteurize ng apat na oras para sa ganun mamatay yung mga mga kung anumang elemento na nasa substrate natin. Para sa ganun amag lang ng vulva yung kumalat. At kinaumagahan nga ay ito na, kukuha ako ng isang napakalaking kabuting saging para gawin nating mother spawn gamit yung substrate na ating ginawa. Ayan. Piliin nyo lang yung pinakamalaki na kabuti na tumubo o kaya nasa wild nakakuha kayo at yun yung gagawin nating binhi. Bali sa paggawa pala ng binhi ay ito na, hinango ko na siya para palamigin. Dito para ako kukuha ng substrate na paglilipatan ko o ilalagay yung tissue ng kabuti para paramihin. Kung bakit natin siya pinaparami, nang sa ganon ay kahit anong buwan ay pwede tayong makakain ng kabuting saging at hindi lamang seasonal, kaya natin siya kinukulture para any month o any weeks ay makakain tayo ng kabuting saging. Bali napakainit ito, kaya, kaya nga ako naka-gloves ng itim dahil napakainit nito. Bali hinayaan ko lang siya ng kinaumagahan kasi pag inyo itong ihahango after ng four hours ay napakainit, kaya kinaumagahan ko na siya ginawa. Pagkatapos ko siyang pinalamig ay ito na, kinuha ko na yung pinaka tissue mother culture natin na kabote. Uh, pinunasan natin sa alcohol at dinisinfect natin din yung mata, ating mga ginagamit katulad ng blade, yung ating kamay.
At yung nasa gitna lang yung ating kinuha kasi yun yung pinakamalinis sa parte ng mushroom at walang insekto. Para maiwasan na rin yung green mold at saka yung pagkakaroon ng maliliit na insekto na sanhi ng dieback ng ating spawn. At nilagyan na natin din siya ng cotton waste at ganoon na rin P V C neck. Ito na siya at makikita natin na tapos nang nagawa. Yun naman F, C, F one naman yung ating gagawin. Bali yung isa nagawa na yung F zero mother culture, ito naman ay F one. Bali meron na akong nakaready na F zero para i-transfer dito sa ating ginawa. Ayan yung F zero na aking pinakita sa inyo. Yan. Yan yung ating ta-transfer. So bawat, bawat plastic ay tag-isang kutsara yung ating ilalagay. At pagkatapos, lalagyan din natin siya ng P V C neck. Ganyan. So ito ay tubo na plastic na akin siyang hiniwa-hiwa sa katamtamang payat. At ito yung pinaka P V C neck niya. At nilagyan natin siya ng bulak. Kung bakit natin siya hindi nilalagyan ng bulak, ay nasa ganun ay hindi pasukan ng mga insektong maliliit. At ganun na rin na hindi makontam yung ating ginawang kabuting saging. Yan. Yan yung binhi natin para sa ganun ay secured at hindi pasukan ng insekto ng sanhi ng pagkakaroon ng green molds, pagkakaroon ng black molds at ibang amag. Para maiwasan, ganyan yung ating gagawin. At ito na yung ating lahat na nataniman. Bali nasa two hundred fifty na piraso. At hintayin natin na ma-fully ramify ito bago natin siya i-dispose o pwede na natin siyang gamitin para sa ating pagtatanim ng kabuting saging. So pagkatapos natin siya na malagyan ng mga cotton waste ay nilagay ko lang siya sa sako para sa ganun ay ma-maintain yung kanyang init. At nang sa ganun ay hindi rin siya dapuan ng kung ano-anong insekto. Kung wala kayong growing house na paglalagyan ng mga spawn ay ganito lamang yung ating gagawin para sa ganun ay hindi rin anuin ng mga alaga nating hayop.
Yan o yung kabuteng saging. At sa mga gustong mag- mag-avail ng kabuteng saging ay i-P M nyo lang ako. At tayo ay magpapadala ngayon. Bali, ito yung mga ipapadala natin. Tapos ito yung mga, mga, mga ano pa, mga natira ngayon. Yan. So i-P M nyo lang ako. At ito yung mga pinapadala natin. Bali nagpadala na sa, ng, yung mga nauna. At ito yung pangalawa na papadala natin. Ito na yung mga F zero natin, yung singlaki ng dalawang limang piso. Yan o. Bali, malapit na siya ma-fully ramified. Papakita ko sa inyo yung amag niya. Yan o. Kung mapapansin niyo yung amag niya, ayan na, medyo malapit na siya sa fully ramified. Ganun din tong isa. Ayan. Malapit na siyang ma-fully ramified. Mayroon din itong mga ito. Ayan o. Ayan, malapit na rin din itong ma-fully ramified. Ayan. Pati itong mga ito. Ayan o. Pati rin ito. Lapit na rin. Ayan. Ito yung yung kinuha natin na pinaka magandang tumubo sa ating sa ating bed. Yan. Kaya inano natin para paramihin natin yung <clears throat> paramihin natin yung ano niya, yung ganitong strain, yung malalaki. Ayan. Binhi natin na ginawa. So marami na yung amag niya at saka makapal na. Ayan. So yan yung combination niya. At saka ito ay ten days pa lamang, uh, pagkalipas ng ilang araw ay kakapal pa yan. Yan, mas kakapal pa. So yan lang. So ganyan lang gumawa ng binhi. God bless sa inyo lahat.